Alam mo, uh, attorney, sa halip na yan ang ginagawa mo, kumbinsihin mo na lang yung kliyente mo na sumuko na lamang at patunayan ang kanyang sarili sa korte. Ba, paano kayo papapakinggan ng korte na ilipat muli sa Davao yung kaso ninyo? Kung in the first place, hindi nyo nare-respeto ang korte ng Pilipinas, hanggang ngayon nagtatago pa rin si Quiboloy. Paano ngayon na pagbibigyan ng kahilingan ninyo? At least man lamang, bago kayo magkaroon ng kapal ng muka na mag-file ng motion sa Korte Suprema, at least man lamang magkaroon kayo ng lakas ng loob na respetuhin ng korte, sumuko kayo. Meron kayong warrant of arrest.
We are live. Good day, everyone.
First, I would like to thank
Main event.
Quiboloy, sumuko ka na! <laughs> Okay mga kaibigan, ito po mainit-init pa. Kampo ni Apollo Quiboloy, planong iapila ang paglilipat ng kaso sa Metro Manila. Kasi po yung Korte Suprema, inilipat na po yung iba pa niyang kaso na nakasampa po sa Davao. Inilipat na po sa Quezon City. Mga kaibigan, so ito po, pakinggan po natin itong uh, abogado ni Quiboloy kung ano na namang twisting pag uh, uh, left and right na naman ang gagawin nito. Pakinggan po natin. Let's go.
We will be filing a most respectful motion for reconsideration and uh, convince the Supreme Court that <clears throat> the uh, fear or anxiety perhaps of the good Justice Secretary that there is bias in local courts may be unfounded and unsubstantiated.
Mm-hmm. Oh. Aha. Naturalmente. Okay, eh may bias talaga. 'Di ba? Yun nga yung iniiwasan ng Korte Suprema. Bakit? O sa Davao na isampa yung mga kaso na yan. Sa Davao, dyan dati, ah, yung, yung uh, dating uh, Pangulo ng Pilipinas, si Rodrigo Duterte, tiga, tiga Davao, no? Si Duterte ay malapit na kaibigan ni uh, Quiboloy. Okay? At nung panahon din ni Duterte, uh, 'di ba, yung mga kaso na yan ay ibinasura. So, 'di ba? Hindi mo maitatanggi din na may posibilidad na may uh, impluwensya si Quiboloy sa, sa Davao. Lalo na sa korte ng Davao. Hindi natin sinasabi na korap ang korte ng Davao, pero may posibilidad na meron pong impluwensya si Quiboloy sa Davao. Okay? So, itong abogado na ito, wag naman sasabihin nyo pa, most respectful motion. Eh, yun nga, hindi pag-appear ni Quiboloy para sumuko dahil meron na siyang warrant of arrest. Do you think respeto yun sa ating korte? Pakinggan pa natin to, pagbabalik ko ng katotohanan nito.
Magsasampa ng motion for reconsideration ang kampo ni Apollo Quiboloy sa Korte Suprema bukas kaugnay sa paglilipat ng mga kaso ng religious leader.
<laughs> Okay. Alam mo, itong abogado ni Quiboloy, wala naman na siyang ibang magagawa kundi, let's say, ano lang ang magagawa natin?
Ayon kay
Let's say, pinagdesisyonan ito, pwede tayong uh, umapila, pinagdesisyonan ito, pwede tayong kumounter. Pero, attorney, end game na yan. Okay?
'Di ba? Magsaliksik ka din sa lahat halos ng kulto na ganyan ang nangyari. 'Di ba? Dito sa Pilipinas, yung mga kaparehas niyang ah, naging sitwasyon, maging sa Amerika, yung mga kulto na ah, extreme, 'di ba? Mga blind followers, at the end, 'di ba? Nagkakaroon ng mga sexual abuse, yung mga ganyan, human trafficking. Hindi lang naman si Quiboloy ang una niyan eh. Napakarami na at lahat sila din nahuli. 'Di ba? Demise ang kinahantungan nila. O, kagabi nga, kakapanood ko pa lang sa Netflix eh, yung Shekinah. Ah, yung ano doon, yung ah, leader doon na Koreano, 'di ba? Na nung huli eh nag-ooperate pa rin, nakapambiktima ng mga TikToker. Oh, eh dati ah, isa ding kulto na ng, uh, ng abuso ng mga kababaihan. Tapos yung iba, name it, 'di ba? Itong sila Ecleo, 'di ba? Alam mo, ah, attorney, salit na yan ang ginagawa mo, kumbinsihin mo na lang yung kliyente mo na sumuko na lamang at patunayan ang kanyang sarili sa korte. Ba, paano kayo papapakinggan ng korte na ilipat muli sa Davao yung kaso ninyo? Kung in the first place, hindi nyo nare-respeto ang korte ng Pilipinas, hanggang ngayon nagtatago pa rin si Quiboloy. Pa- Paano ngayon na pagbibigyan ng kahilingan ninyo? Di ba? At least man lamang, bago kayo, bago kayo magkaroon ng kapal ng muka na mag-file ng motion sa Korte Suprema, at least man lamang magkaroon kayo ng lakas ng loob na respetuhin ng korte, sumuko kayo. Meron kayong warrant of arrest. Okay?
Attorney Israelito Torreon, ang legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ, wala pa silang natatanggap na kopya ng petition for change of venue.
Eh, antayin mo, antayin mo.
Ikinagulat na lamang umano nila ang kautusan ng kataas-taasang hukuman na dalhin ang mga kasong child abuse and exploitation sa Quezon City mula Davao City.
Mm-hmm.
Inaasahan din nila na hihingin muna ng korte ang kanilang panig ukol sa paglipat ng venue sa mga kaso. Anya, isa itong paglabag sa due process dahil ito ay ibinatay lamang sa mga walang basihang claims na umano'y
Sino kayo? Si, sino, kung sino man nagsabi niyan sa kampo ni Quiboloy, sino, sino kayo para sabihin yan? Di ba? Hingiin muna sana ang panig namin. Eh, ayaw kang humarap ng kliyente nyo eh. Di ba? Paano papakinggan ng panig ninyo kung nagtatago fugitive na yung client mo? Di ba? Ikaw lang ang uh, salita ng salita sa media. Sinunog ka na nga ni Karen Davila eh. Sino kayo para mag, ano, mag, uh, uh, tawag dito, kunin muna ng Korte Suprema ang panig ninyo bago sila magdesisyon? Kayang gawin ng Supreme Court yan. 'Di ba? Separate entity ang Supreme Court. Hindi sila kaya diktahan ng Malacanang, ng Senado o ng Kongreso. Separate entity po ang Supreme Court.
posibleng pagiging bias ng korte sa Davao. Sa katunayan anya, ibinasura ng korte sa Davao ang kanilang inihain na motion to quash at motion to suspend further proceedings.
Ay, dapat lang naman. Oh.
Wala ring basihan na tinatakot ni Quiboloy ang witness dahil wala na ito sa kampo ng Kingdom of Jesus Christ.
Puro walang basihan, walang basihan, walang basihan.
Pakinggan muna kung ano din ang komento.
Walang basihan na tinatakot ni Quiboloy. Eh, nung nakaupo pa si Duterte, napakayabang ng client mo. Pati A B S C B N, kaya daw niyang ipasara. Sabi niya nung kay Vice Ganda. O, sige, baka hindi lang probinsyano ang ipatigil ko. Baka gusto mo, pati buong ano nyo dyan.
Yung ba naman ganong akto eh, walang, walang kapasidad na manakot? Pambihira naman yan. Eh, la, lantakan niyang inaano, you will be persecuted, all of you. Gan, ganon, ganon siya manalita, tapos sasabihin mo ngayon, di ba, hindi din totoo na nananakot? Come on now. Talagang mga abogado na to.
Ng akusado, kung payag ba sila nito or may basihan ba ito, uh, instead na mag-decide kaagad, ni hindi man lang kami narinig.
Stress na si attorney, oh. Tingnan mo. Oh.
Maaaring magkaroon ng hindi magandang epekto sa local courts ang desisyon ng S C at ma-interpret bilang pag-atake sa kabuuan ng judiciary.
Magiging pabigat din muna ito sa anim na akusado dahil sa laki ng kanilang gagastusin sa tiket sa eroplano, accommodation at
Oh. Ano ngayon? Akala ko ba mayaman ng pastor? Di ba? Dati kung mag-flex kayo, eh, di ba? Napakayaman, napakamapera. O yung operation ng mga ano, humihina na ba operation ngayon? O yung mga nagbibenta sa mga, ano, sa mall, sa mga gilid-gilid, sa may gasolinahan, ano? Kasi na-expose na eh, no? Baka humina na talaga. Wala na bumibili. Yung mga sinasabi para po sa pag-aaral namin, ayun pala, para kay Quiboloy. O. Humihina na ba yon?
pagkain. Kung mula sa Davao ay magtutungo sila sa Quezon City para dumalo sa paglilitis ng mga kaso.
O.
Sa huli, tiniyak ng kampo ni Quiboloy na susunod sila sa utos ng Korte Suprema. Lalaine Moreno, U N T V News.
O, yun naman pala eh. Sumunod na lang kayo, di ba? Sa bagay, trabaho naman ng abogado yan na, syempre, he needs to please his client, ano? Alangan namang, okay, sige po, ah, nilipat na pala dito sa Manila yung ano, yung pagdinig ng mga kasong ganito. Okay, okay, sunod po kami. Hindi, syempre, ah, inaasahan ng kliyente niya na mag-o-oppose siya, no? Well, anyway, attorney, no? Payuhan mo na lang ang kliyente mo na sumuko na. Bago kayo mag-demand, bago kayo umangal ng kung ano-ano, payuhan mo na lang na sumuko na. Imposible po na hindi niya alam kung nasan si Quiboloy. Imposible po na hindi sila nakakapag-usap. Kahit na itanggi mo, napaka-imposible na hindi po sila nagkakaroon ng komunikasyon, mga kaibigan. So, well, para po sa akin, Quiboloy, endgame na yan. Endgame na yung reign mo. Diba? Nagmalabis ka eh, diba? Diba? Akala mo, ano ka na eh. Ah, meron ka ng immunity, lalo na nung naupo si Duterte. Pero, 'di ba, ngayon mo ah, patunayan yung, 'di ba, yung pagka ano mo, pagkahambugero mo, 'di ba? Lindol kaya mong pa-stopin. Oh. Aresto, stop ka ngayon, 'di ba? Sumuko ka na para at least man lang ah, makita ng taong bayan na kaya mo talagang harapin, meron kang yagballs para harapin yung mga asunto mo, 'di ba? Si Leila de Lima nga eh, 'di ba, nanindigan siyang tama siya, hinarap niya. Ikaw, hindi ka humaharap, bakit? Okay, so yun lang. SilverVoice T V. Quiboloy, lumabas ka na. Peace.